Hello everyone! Welcome back muli dito sa ating YouTube channel. Naway nasa mabuti kayong kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At para naman sa mga subscribers natin na nasa ibayong dagat, nasa abroad, nagsusumikap dahil gustong may mabago ang kanilang buhay at buhay ng kanilang pamilya, dasal ko lagi ang inyong kaligtasan. Sa vlog natin ngayon, pag-uusapan natin ang mga bagay na dapat itapon dahil magdadala ito ng malas sa bahay at sa inyong buhay. Tingnan-tingnan kung kasama ba sa listahan at i-check mamaya kung ang mga bagay na ito ay makikita sa loob ng iyong bahay para isa-isahin nyo nang ilabas at itapon ang mga ito. Paalala, ang mga pamahiin na ito ay mga paniniwala o gawi na kadalasang nakabatay sa mga kultura, mga tradisyon, alamat at espiritual na paniniwala sa halip na siyentipikong pangatwiran. Sa konteksto ng tahanan at mga tirahan, ang mga praktikal na malas na bagay ay may negatibong enerhiya. Sa makatuwid, dapat mong alisin ang mga bagay na ito mula sa iyong bahay upang lumikha ng isang kapaligiran na positibo at matitiyak na ang kanilang kapaligiran sa pamumuhay ay kaaya-aya sa kagalingan at magandang kapalaran. Una sa listahan na dapat itapon na natin at nagbibigay ng malas ay ang sirang relo o orasan. Ang mga orasan ay tool sa pag-iingat ng oras na kumakatawan sa paggalaw, pag-unlad at patuloy na pagdaloy ng oras. Ang pagpapanatili ng isang sirang orasan ay nagmumungkahi at nag-a-attract ng pagkaantala sa daloy na ito. Isang masamang palatandaan na posibleng humantong sa pakiramdam na natigil or na, nas-, na-stagnant sa iyong kasalukuyang yugto ng buhay. Mayroon isang nakakatakot na paniniwala na kung ang isang sirang orasan ay tumunog, ito ay nagpapahiwatig na ang kamatayan ay malapit nang dumating sa iyong sambahayan o sa, sa iyong tahanan. Kaya itapon na ito agad-agad. Pangalawa, mga matitinik at matutulis na halaman. Ang matinik at matulis na halaman tulad ng cactus at mga succulents na may matutulis na karayom o tinik ay maaaring makabuo ng galit na energy, agresibong enerhiya. Bilang resulta, maaari silang lumikha ng isang kapaligiran na nakakaramdam ng galit at hindi kanais-nais at pagkagambala sa daloy ng positibong enerhiya sa loob at labas ng tahanan. Sa makatuwid, pinapayo ng ilang feng shui expert at practitioner na huwag magkaroon ng ganitong mga halaman sa loob ng bahay or sa may entrance dahil maaari nilang ipakilala or dalhin ang hindi pagkakatugma ng enerhiya at hahadlangan ang maayos na sirkulasyon ng chi. Sa halip, pinakamainam na ang mga klaseng halaman na iyong ipapasok ay yung may malambot at bilugan na dahon na nakakatulong upang maisulong ang isang mas banayad at nakakapagpalusog na enerhiya sa living space, sa dining area, at sa mga mahalagang corner sa bahay ninyo. Hindi maganda na maglagay sa loob ng tahanan ng patay o tuyo na halaman sa bahay dahil nagdadala ito ng hindi gumagalaw, stagnant at negatibong enerhiya. Sa halip na magdala ng umuunlad at malulusog na halaman upang linangin ang isang makulay na kapaligiran upang i-promote ang positibong daloy ng enerhiya at mapahusay ang pangkalahatang pagkaka-align ng mga espasyo sa loob ng tahanan. Ang mga patay o tuyo na halaman ay nauugnay sa energy na naging walang pag-unlad at natigil o nahinto. Maaari silang maging simbolo ng isang kakulangan ng sigla at paglago na hindi na makakatulong sa isang balanse at full of energy na lugar at full of energy na pamumuhay. Sa makatuwid, nirerekomenda ang pag-alis ng mga patay o tuyo na halaman mula sa bahay at palitan ang mga ito ng mga malulusog at growing, full of energy, yung buhay na buhay na halaman. At ito, itong sunod, kadalasan may nakikita ako sa mga bahay, lumang kalendaryo. Lumang kalendaryo ay hindi maswerteng bagay na dapat itago. Tulad ng parehong prinsipyo ng isang orasan, ang isang kalendaryo ay isang tool upang panatilihin na updated tayo sa petsa. Sa makatuwid, ang isang hindi napapanahong kalendaryo o lumang kalendaryo ay kumakatawan sa nakaraan at maaaring sumagisag sa pagiging stop, stagnant, natigil na oras, natigil na oportunidad, at hindi makamove on, hindi makasulong na buhay. Ang pagkakaroon ng isang lumang kalendaryo ay makikita bilang paghawak sa mga lumang energy at alaala na maaaring makahadlang sa pag-unlad at mga bagong pagkakataon at oportunidad na sana ay papasok sa iyong buhay. Sa kabilang banda, ang pagpapakita ng kasalukuyan o pagkakaroon ng updated na kalendaryo ay nangangahulugan ng pagiging nasa kasalukuyan at bukas sa mga bagong posibilidad. Kaya ang pagpapalit ng lumang kalendaryo ng bago sa simula ng bawat taon ay pinakamainam. Yan ang unang bahagi or part one pa lang ng vlog natin patungkol sa mga bagay na magdadala ng malas sa ating buhay na dapat nyong ilabas at itapon na. Antabayanan sa susunod kong vlog ang part two patungkol dito. Uli-ulitin ko, antabayanan sa susunod kong vlog ang part two patungkol dito. Kaya maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood, pagmamahal at suporta. Kita-kita tayo sa part two ng vlog na ito dito sa channel na ito. At also, subscribe kayo sa second YouTube account ko, France Byron P H. And we will be posting a different vlog sa channel na iyan. Uh, ito rin po yung mga social media accounts ko. And you can follow on my social media accounts para updated kayo lagi. Muli, kita kits! Ingat lagi!